So, welcome back mga kaparts. Muli naman tayo nagbabalik. Ang Parts TV Vlog, kung saan nakasanayan natin ng mamana ng gabi. Ug maupay nga gabi sa inyo nga tanan mga parts. Samahan niyo po ako mamana ngayong gabi. Bali mga parts, dadayo sana kami. Kaso nga lang di natuloy kasi yung kasamahan natin may trabaho, kaya napagpasyahan natin na magsusulo dive na lang muna tayo mga parts. Dito tayo sa Barangay San Isidro. Shoutout pala sa mga taga Barangay San Isidro, Northern Samar. Sana mga kaparts, swertihin tayo ngayon. Kahit man lang pang ulam. So bali mga parts, tayo lang ang namana ngayon dito. Walang ibang mga espero. Sana mga parts, swertihin tayo. Makapang-ulam tayo bukas. <clears throat> Sana mga parts, samahan nyo ako sa ating pakiki-adventure sa ilalim ng dagat. Sana gabayan tayo ng mahal na Panginoon sa pamamana para makauwi po tayo ng ligtas. So yun mga parts, abang-abang na lang siguro sa ating pakiki-adventure mamaya sa ilalim ng dagat kung ano yung makikita natin. Sana pagpalain. So yun mga parts, abang-abang na lang po. So bali mga parts, may spearo pala doon na namana sa baba ko doon, no? <clears throat> Kala ko ako lang mag-isa. Lakas ng amihan mga parts.
Nahuli agad tayo cuttlefish. Huli natin, mga kaparts. Thank you, Lord. Nakadalawa na tayo, mga kaparts. Ikutan lang natin to dito kasi malaki yung dagat. Baka nandito lang sila. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Whew, nakadali tayo. Pangatlo na ito, mga kaparts. Thank you, Lord. Hindi na natin na-video, mga kaparts. Wala. Back muna. Oh, nahuli natin ang isda, mga kaparts.
Thank you, Lord. So yun mga parts, umahon na tayo. Kasi ang lamig na. Hindi ko na talaga nakita yung mga ibang golden trevally mga parts, yung mga mamsa. Isa lang yung nahuli natin, ang dami nila nun kanina. Kumaripas ng takbo yung iba. Pinili ko lang yung medyo malaki mga kaparts. Sayang yun. Na talaga natin nakita. Isa lang yung nabawas natin sa kanila. Hinahanap ko na mga parts pero di ko na nakita. Inikot-ikutan ko na yung ano, yung lugar na kung saan ko yung nakita yung mga golden trevally. Di ko na talaga nakita mga parts. Kaya napagpasyahan na natin na umuwi. Kasi malamig na mga parts. Grabe rin yung amihan mga parts. Salamat pa rin sa Panginoon na binigyan tayo ng mga gandang blessing mga parts. Nakaahon din tayo ng ligtas. Kailangan na rin natin umuwi mga parts kasi puno na rin yung lalagyan natin ng isda mga parts. Ayan o.
Oh my God! Wow!
So kailangan talaga natin na umahon na. Thank you, Lord. Mga parts, andito na tayo sa bahay natin. Bali mga parts, naligo na ako kasi napakakatinang ng katawan natin kaya nagbanlaw na tayo. Bali, nakabanlaw na. So yun mga parts, andito pala yung huli natin. So yun mga parts, ito yung nahuli natin sa ating pamamana. Bali, meron tayong isang golden trevally at saka itong katagbak ba to? O kanuping? <laughs> Ano bang tawag nito? Long Emperor. Tsaka may tatlo tayong kulambutan. Ayan. Itong dalawa medyo maliit pa pero tag isang kilo na siguro ang timbang nito mga parts. Tsaka ito yung malaki natin na huli. Thank you Lord na binigyan tayo ng magandang blessing ngayon. May pangbenta tayo bukas. At ito mga kaparts, madami sana to. Kaso pagpana ko nito mga kaparts, kumaripas yung iba. Binalikan natin doon kung saan natin nakita to mga kaparts. Hindi na natin nakita yung mga kasama nila. Sayang yun. Ang dami pa naman sana. Isa lang yung nahuli. Pero yung iba mga parts, maliliit pa yon. Ito lang yung pinili natin dahil medyo malaki. Kaya so yun mga parts, abang-abang na lang siguro sa ilan yung mabibenta natin bukas. Bali ito yung binta natin bukas, sigurado na to. At saka ito, iwan ko lang nito kung mabenta pa natin to, ulamin ba natin. So thank you pa rin sa ating Panginoon na nakauwi tayo ng ligtas. So yun mga parts, abang-abang na lang siguro sa ating benta natin bukas. So yun. Mga parts, good morning. Nabenta na pala natin yung kulambutan mga parts. Bali, yung nabenta natin lahat, 855 mga parts. Kasi yung dalawang kulambutan na maliliit, yung isang kulambutan na maliit, 1.2. At saka yung isa, sakto lang isang kilo. Bali, di pareho ang presyo mga parts kasi ako dito nilalako ko lang yung ganong kaliliit na mga kulambutan. Bali, yung isa, yung 1.2, nabili ng 180. Yung isa naman, yung sakto lang ng isang kilo, nabili ng 150 mga parts. Yung maliit, o yung malaki, bininta ko doon sa pwesto sa may merkado mga parts, doon sa highway. So yun mga parts, pasensya na po kung masyadong maingay kasi merong nag ano dito sa kapitbahay namin, may nagpanday, kaya maingay, may cleaner mga parts. So bali mga parts, yung malaking kulambutan, doon ko na ibininta sa pwesto sa merkado. 150 din yung kilo mga parts, 4 na kilo yon. Tinanggalan pa ng baon na sa likod at saka tinanggalan ko pa ng ata yung tinta ng kulambutan. So nagtimbang na lang ng 3.5, kaya nabayaran tayo ng 525. So yun mga parts, salamat pa rin sa binigay sa atin ng Panginoon na kaunting blessing. Meron na rin tayong pang gastos sa araw-araw mga parts. Laking tulong na rin yun mga parts. So yun mga parts, abang-abang na lang po sa ating shoutout mamaya. So yun mga parts, shoutout na po tayo. Unang-una, shoutout po sa relatives ko, Damiar family. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Ingat-ingat na lang po lagi. At saka especially kay Auntie Rosemary Pasinyo. Shoutout sa iyo, Auntie, from Butuan City. Ingat-ingat na lang po dyan sa Butuan, Auntie. At saka kay Uncle Dudong na rin, shoutout na rin po. Ingat na lang po Uncle dyan. At saka shoutout na rin po sa relatives ng asawa ko, <clears throat> Pumbo family from Bohol. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Ingat-ingat na lang po tayo lagi. Tsaka unang-una, shoutout na po natin si BDMR Channel TV from Cagayan de Oro City. So shoutout sa iyo parts. Sana ingat-ingat na lang po lagi. Mabuhay ka. Shoutout kay Benji TV Official. Shoutout kay Maki Arago. Shoutout kay Noel Arago. So shoutout sa inyo mga parts. Shoutout kay Jansky Mudar Mix Vlog. So shoutout sa iyo pare. Ingat-ingat na lang po sa Bicol. Kailan ka ba magkabakasyon dito sa atin? Sana makabakasyon ka na. Kinalimutan mo na yung kung saan ka naglagay. So yun, shoutout sa iyo pare. Shoutout kay Marcelo Gabando. Shoutout kay Bere Espero. Shoutout kay Dodds TV. Shoutout kay Mang Tomas Vlog. Shoutout kay Andy Masungsong. Shoutout kay Master TV Vlog. Shoutout kay John TV Vlog. Shoutout kay HDB Fishing Channel. Shoutout kay Malinoel Asyon. So yun mga parts, suportahan po natin ang kanilang mga channel. At saka mga parts, sana po pagpatuloy pa natin yung pagsuporta sa channel nila Renan Fishing Adventure at saka Rapis Fishing. Yun mga parts, pakisupport na lang po sa kanilang mga channel, kina Renan, kay Renan Fishing Adventure at saka kay Rapis Fishing. So yun mga pare, shout out Idol Renan Fishing Adventure, shout out po sa iyo Idol. Sana po mga parts, pakisuportahan na lang po ang kanilang mga channel, yung dalawang magutol, kasi napakabait po nilang tao mga parts. At saka muli tayo magpapasalamat mga parts sa mga subscriber natin at saka mga solid viewers natin at saka mga silent viewer natin. Nagpapasalamat po ko sa inyong lahat. Sana patuloy niyo po pa po akong suportahan sa aking pakikipag-adventure sa ilalim ng dagat. At saka ingat-ingat na lang po kayo lagi. At saka mabuhay po kayo mga kaparts. So kung sinong gusto magpa-shoutout, comment lang po sa ating comment section. At para sa susunod na video, siguradong ma-shoutout ko po kayo. So yun mga kaparts, muli lang po tayo magpaalala, lahat ng mga ka-espero, ingat-ingat na lang po tayo sa ating pag-adventure sa ilalim ng dagat. At sana mabuhay po kayong lahat. God bless.